Thank you, thank you so much, Ma'am Grace, sa fabulous gift. Ayan, ayan. Nagkaroon na naman ako ng Giordano. Mega love shoutout sa Giordano Blues, ha. Yan, suki ka ni Ma'am. Laging Giordano yan. Ayan, oh. Kasiting, kasiting, Ginoo ko. T-shirt pa lang yan. Diyos ko. Ayan, bi ang kalo. Bi reveal. Price reveal. <laughs> 800. Uy, ang ganda ha. Ang ganda ha. Tingnan natin. Ang ganda ha. Oh. Hello, alam niya. Gusto ko rin yung pula. Ayan. Ito maganda oh. Bagay na bagay sa akin. Ayan. Ito pa. Ito ang pinakagusto ko ha. Yung kulay niya ay parang peach na peach. Yan oh. Ang ganda ng tela. Ano siya, pang mayaman. Mayaman ang tela nito. Ayan oh. Ay, ang ganda ng tela, pang mayaman siya. Hindi halatang mahirap ang sumuot pag sumuot ka ng medyo nakaangat-angat sa buhay. Ayan na, medyo nakaangat-angat sa buhay. Nabigyan ng blessing. O, siya ang may birthday kahapon, siya ang namigay ngayon. Ayan, ka-generous si Miss Grace Virgo. Maraming salamat po.